Ngayong araw guys, susubukan nga pala ngayon ni Baron yung napakalupit na laruan na mga katutubo nating mangyan. Grabe, sobrang angas na ito guys. Sobrang nakaka-enjoy laruin. At dahil namimiss na nga pala namin ngayon si Mingming at si Ace Philip Asis dahil di nga pala sila nakasama sa amin ngayon, ay dumating na nga pala yung in-order namin na napakagandang unan na may mukha ni Mingming tsaka ni Ace Philip Asis. Grabe, ang pogi ni Mingming oh. Baka Mingming yan. What's up sa inyo mga itik? Ngayong araw guys ay dito na nga pala sa Oriental Mindoro inabutan si Kuya Mac ng kanyang birthday. Kaya dito na nga pala kami ngayon nag-celebrate ng maliit na munting salo-salo para sa birthday ni Lugi Man. At salamat nga pala guys kila Kuya Prince, may pa-cake pa talaga kay Lugi Man. Kasama nga rin pala namin dito sila Kuya James tsaka sila Kuya Kokoy. Grabe, sobrang nakakataba ng pusod. At dahil medyo na-homesick nga pala si Kuya Mac ngayon guys at nalulungkot dahil mag-birthday nga pala siya ngayon na wala si Mingming sa aming piling. Ay saktong-sakto nga guys at dumating na nga rin pala ngayon yung in-order namin na mga customized pillow na merong mukha ni Ace Philip Asis at ni Mingming. Ayun guys, tignan nyo naman yung mukha dito ni Mingming. Grabe, naggi-gym pa siya dito. Ang laki ng katawan, no. Eto kasi guys yung panahon na broken hearted pa si Mingming kay Jessica. At ayan si Barong guys, gigil na gigil dito sa kanyang BFF na si Ace Philip Asis. Grabe, ang aangas nga ng mga unan na to guys, talaga nakakabawas ng homesick. Kaya bagay na bagay to guys sa mga OFW or sa mga malalayo sa pamilya. Magpa-customize na rin kayo guys ng gantong mga unan para kahit papano mabawasan yung mga homesick natin. Ang lupit kasi nito guys, tignan nyo, napaka-realistic niya. Tignan nyo si Ace Philip Asis oh. Kala mo naka-senti mode lang sa Gedli. Tapos ito si Mingming guys oh. Ang laki ng muscle, parang dinosaur. Kaya kung gusto nyo nga rin guys magpagawa ng ganto, ay isearch nyo lang sa TikTok Shop at sa Shopee ang Giovanni Lorenzo. At para dagdag aesthetic nga rin pala dito kay Lokbo guys, ay umorder na nga rin pala kami sa kanila neto mga napakaangas na photo tiles. Ididikit nga pala namin to guys sa dingding ni Lokbo para mas lalo siya magmukhang bahay na may family picture. Syempre, kasama si Mingming dyan. Ang kagandahan dito guys, medyo malabo na nga pala yung sinend namin sa kanilang ibang picture pero talaga napalinaw pa rin nila. Bali dito nga rin pala kami bumili dati guys ng photo tiles na nilagay namin kay Tagtag. At hindi lang yan guys, umorder na nga rin pala kami dito ng mga ref magnet na may mga picture namin. Eto guys, ang ganda na itong idikit sa mga ref, napaka-aesthetic din pagmasdan. Ang daming picture na nga rin pala yung pinaprint namin guys para marami kaming mga souvenir. At ang kagandahan pa nga pala dito guys, waterproof na nga rin pala siya kaya hindi siya nagpe-fade. At hindi lang yan, umorder na nga rin pala kami guys na etong magic tasa. Etong magic tasa naman guys, eto yung itim siya na tasa sa labas pero pag nilagyan mo na mainit na tubig ay lalabas na nga pala yung picture. Eto ang kagandahan sa tasa na to guys, suggestion ko sa inyo. Magpa-customize kayo tapos lagay nyo yung mga picture ng ex nyo. Para pagising mo sa umaga, nakapagkape ka na, nakapag-relapse ka pa. Kaya kung gusto nyo nga rin pala guys umorder ng mga ganito, eto nga pala ang kanilang mga online shop. I-search nyo lang ang Giovanni Lorenzo. Grabe, napaka-solid guys.
At ayun na nga guys, pagkatapos nga pala ng maliit na mini celebration ng birthday ni Kuya Mac, ay bigla nga pala kami nagkayayaan na pumunta sa pinakamalapit na barbershop na medyo malayo-layo sa amin. Napansin kasi namin guys na medyo kumakapal na nga pala yung mga buhok namin dahil medyo matagal-tagal na nga pala kami ngayon dito sa Mindoro. Pero abangan nyo guys, loobin, medyo malapit-lapit na nga rin pala tayo ngayon tumawid papuntang Caticlan at Boracay. Pero bago yan, ayan, tumingin na nga pala muna dito si Kuya Mac sa mga menu kung anong gusto niyang gupit. At ayun na nga guys, pagkatapos nga pala nila kuya dito na magpagupit, ay dumiretso naman nga pala kami ngayon dito sa bukid para naman manguha ng mga napakaraming santol. Balita kasi namin guys, sobrang dami daw dito mga santol na nahuhulog na lang dahil sa sobrang dami. Kaya ayan guys, umakyat na nga pala agad si Baron.
Bu! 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 Bula ng santol! Ito, dami oh.
Grabe, paldo kami dito guys. Sobrang dami namin nakuhang santol. Inalog-alog lang yung puno, nagkandalaglagan na. Kaya makakapag-food trip na naman ang mga itik. At ayun na nga guys, pagbalik nga pala namin ngayon dito kay Lokbo ay didiretso naman nga pala kami ngayon papunta sa Mansalay. Bali, bibisitahin nga pala namin ngayon guys ang community na mga katutubo nating mangyan. Sabi kasi sa amin guys, ang lugar daw pala ng Mansalay ay ang pinakamaraming bilang ng mga katutubo nating mangyan sa Mindoro. Sa 55,000 hectares daw guys, yung 40,000 hectares doon ay sa mga katutubong mangyan. Tapos sa pinagmamalaki nga daw pala nilang produkto dito sa Mansalay ay nagtatanim sila ng mga masasarap na kape. Kaya maraming salamat nga po pala kay Sir Albert Ingo at kay Ma'am Marilo Kabagay sa pag-tour sa amin dito. At ayan guys, nakita nga pala namin dito yung napakaangas nila dito mga laruan. Ayan guys, oh, DIY siya na digulong na sasakyan mo tapos magpapadaos-dos ka. Grabe ang lupit guys, tapos matibay daw yan, mapabata or matanda, pwedeng pwede yan sakyan. Kaya ayan guys, pinasubok nga pala dito si Baron ng namumuno dito na si Sir Albert. Eh, grabe, tuwang-tuwa si Baron guys, oh. Parang mas matibay pa daw yata to kaysa sa Raider 123 niya. Pero tingnan niyo yung mga bata dito guys, talagang enjoy na enjoy sila dito maglaro, oh. Grabe, napakasarap talaga guys na bumalik sa pagiging bata.
Last wheel. La, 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 la.
At ayun na nga guys, pagkatapos nga pala nila kuya dito na maglaro ay nauhaw nga pala yung mga itik. Kaya ayan, nagputrip nga pala kami dito ng napakasarap na fresh buko. Kaya tamang putrip na naman ang mga itik.
Woke up in dust and I knew what it was when the fire went up last night. Sirens turned on and the neighbors were gone. Should have left, but we stayed inside.